Ilang araw nang ang laman ng usapin ang dating love team na KathNiel nang kumpirmahin ng dalawa sa publiko ang tuluyan ng pagtatapos ng kanilang relasyon ilang buwan na ang nakakalipas. Lubos na nasaktan ang kanilang mga tagahanga maging ang kanilang mga malapit na kaibigan sa nangyari sa dalawa. Ganun pa man ay hindi pero nakukumpirma kung ano ang naging rason ng hiwalayan ng dalawa. Ngunit tila nasagot nga ang tanong ng bawat isa dahil may kumakalat na video ang nasabing Daniel Padilla at Andrea Brillantes kung saan nasa loob ito ng kondo umano ng nasabing aktres na si Andrea Brillantes. Doon ay nakumpirma ng lahat na totoo ang kumakalat na balitang ilang beses nang namataan si Daniel Padilla sa kondo ng aktres. Dahil dito ay lalong dumami ang nagagalit kay Andrea Brillantes at tuluyan na ring tinalikuran si Daniel Padilla ng kanyang mga taga-hanga. Dahil nga dito ay napag-alaman din sa publiko na si Kathryn Bernardo ang naglabas ng video sa publiko dahil umano sa galit nito sa nasabing aktres na si Andrea Brillantes.